Okay, mahina. Yan. Ito yan mga tol, oh. Oh, ayan, ito na naman. Alright. Doon yung kasama ko, wala pa yata. So, syempre, ilagay na lang natin ulit. So, bubutasan natin. Ayan. Ayun. Alright. Yan, ito na. Tatlo. Madalang. Alright, ito, apat. Maliliit. <laughs> Panay sigaw kayo. <laughs> Alright, so meron na ako nakita mga tol. <laughs> Ayun o. Ayan.
Ayaw matanggal ang gago. Yun. Ito. Saan ka na? Dito lang yan ah. Nawala pa. Mawala ka pang hinayupak ka. Ayan. Ano, ibutas. At ipasok na rin. Alright. Doon, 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 doon pa. Doon tayo. Ayan. Ayun pa oh. Kahoy. Kahoy. Ha? Yeah. Ano? Ayan. Kadikit. Ayan oh. Ayan. Sungkitin natin. Ayun oh. Ayan. Ito. Diba? Ayan. Yung kasama ko. Nandun. Ito mo rin makikita yung mga ugat na yan, oh. Hanggang dun sa taas. Kahoy. Yan. So, meron no sa taas, oh. Suso. Yun, oh. Sa ugat na yan. Oh, wait lang. Kunin natin kung malaglag siya. Ayun, oh. Ayun. Malaglag siya. Kunin natin.
Ay, hindi siya makita. Kaya yun. Tabunan na siya mga tol. Wala na. Ay nako, sayang. Sayang na sayang. Wala na. Mga tol, oh, ang sakit yan mga gat. Yung antik na yan, oh. Napakasakit yan. Napakarami dito, oh. Alis muna tayo dito. Call! Sakit. Asus ah. Ayun ang mga tol, may nakita na naman ako. Ayun oh. Ayan. Ah, napakarami kasing mga ugat-ugat na ito kaya mahirap makbang eh. Saan na yun? Ayun oh. Ito. Ayan.